Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin po tayo ng tanong na kung saan ay tinatanong isa nating kabayan dito sa U A E na nagtatrabaho kung ano ba yung mga requirements para magpa-verify ng contract bago umuwi ng Pilipinas. Shoutout sa iyo kabayan. So mga requirements para makapagpa-verify ka ng contract is yung passport copy. Number two is iyong M O R E contract. Number three is yung Emirates I D mo. Number four is yung iyong, um, salary certificate. And make sure po ang inyong salary certificate is updated po siya. So reminders lang sa mga kababayan ko na bago kayo pumunta ng embahada natin para magpa-verify ng contract, i-make sure nyo po na yung mga requirements na kakailanganin ninyo ay tig dalawang kopya, which means dalawang copy ng passport, dalawang copy ng inyong kontrata, dalawang copy ng inyong Emirates I D, dalawang copy ng inyong salary certificate. Kasi po ay, uh, mas maganda na ready lahat, kompleto lahat para pagdating ninyo sa embassy natin ay less hassle na kayo. Kasi na-experience ko yan. Dumating ako ng seven thirty A M doon sa embassy natin para magpa-verify ng contract. Naka-, natapos po ako at nakauwi ako ng bahay ng three o'clock P M. That means marami pong tao, marami po tayong mga kababayan na nagpapa-verify. So make sure na bago kayo pumunta ng embassy natin ay tig dalawang kopya ng inyong, uh, requirements at make sure na kompleto ito. Although na meron namang Xerox machine sa loob ng ating embassy, but then mahaba po yung pila. So gusto ko lamang po i-share sa inyo, nung pumunta po ako ng embassy natin para magpa-verify, ay wala po akong appointment. So walk-in po yung ginawa ko day before my flight, pumunta po ako doon para magpa-verify. Share ko lang din po sa inyo, kahit po kayo ay may appointment na, ay parehas din po sa mga walang appointment, sa mga walk-in. Same pa rin kayo mag-aantay at may ibibigay sa inyong number at tatawagin po kayo. So hanggang dito na nga lang po itong video nito at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!